Araw mga kaibigan. For today, uh, ititrim ko po itong si Tiger Lipstick. So, mula nung in-order ko ito at dumating, hindi ko na po siya pinakialaman. Pero ngayon, uh, kasi may mga part na naglagas ang dahon kasi na uh, natatamaan ng gate pag nag-o-open, and then inilagay ko kasi doon sa dulo, nadadaanan din po nung, nung una nasa dulo lang siya ng tindahan nakasabit. Nadadaanan siya ng pusa. So gusto ko maging uniform yung kanilang paglaki. Ayan, sinabit ko sa, ngayon naman sinabit ko po sa katabi ng mga orchids, rekta na po sa araw. Napansin ko, nagsitubuan po yung mga bago niyang dahon. Ayan, dito may mga dahon. Uh, so ngayon, ititrim ko siya, ipuprune ko po siya at uh, meron po tayo ditong dalawang pot. Pareho. At uh, ayan, may lupa na siya. Dito ko po itatanim yung mga matatanggal natin mula dito sa mother plant. So ayan, i-start ko na po. Gusto ko kasing maging uniform yung paglaki o yung pag, uh, ano niya, pagtubo ng mga bagong usbong kasi may mga bago na siyang uh, sanga. So, ayan. Kakalbuhin ko siya. Total, tag-ulan naman po. Madali lang naman po yan uh, lumago. Ayan. Ito, mga bago po ito. Ayan. Then, dito sa gitna. And then, ipopro, uh, ip, ip, ipopropa natin yung ating uh, ikakat. Mga cuttings. Kasi di ba po nung kung maalala po ninyo, sobrang lago po nung dumating siya at napakaganda. As in uniform po yung uh, way ng dahon, as in, ay mga sanga, lahat meron. Ito, uh, kinuhaan ko ito, actually tatlo. Pinrone ko yan, so meron bagong sanga. Humingi po kasi yung kapitbahay ko. So, binigyan ko. Ayan, sana nabuhay niya. Ayan, ito. And then, ito. So, tatlo magkakatabi. Sabi ko, aayusin ko na lang. So, awa ng Diyos, ngayon lang po ako nagkaroon po tayo ng oras na asikasuhin ang ating mga halaman. So, medyo hinabaan ko po ano para pagka nagkasaha, uh, nagkasanga ng bago, ay magiging pantay. And then, pagka may nag-excess ulit, ipuprune natin sa pot. Actually, nung pong nagtag-ulan, uh, pinagkakalbo ko po yung mga halaman na madahon kasi ang daming uod. So ito, tatanggalin ko na rin ito para makahinga yung nasa gitna at yung mga bagong pausbong. Yan. Ay, may mga bagong pausbong siya. Actually, hindi ko pa po ito nire-repot. Hinayaan ko lang. Ayan oh, dami sa ilalim. Meron pa dito oh. Mm. Bagong sanga galing dito sa mother plant. Ito, to, to. Ayan. Kalimutan ko bigyan si Kabsat. Eh, paano ba naman? Katirikan ng araw. Ayan. Parang ano lang eh. Ang bilis kasi, ang bilis namin nagbanding. Ayan, panay nga parinig ni Papa E. Ah, tara na, nakakaistorbo na ika tayo. Kain na tayo, tas layas. <laughs> Diyos mio. Ayan. Wala, tawa lang kami ng tawa. Ito mga bago ito, pero magtatanggal pa rin ako.
Ayan. So, kalbuhan time. Mas lumalago po sila pag uh, atin po silang pinuprune. At nakakahinga po yung mga nasa ilalim. So, ito, tatanggalin ko na rin ito. Diba? So, makakahinga yung mga bagong usbong. At mga pausbong pa. Yan. Ginagawa ko dito, pagka hindi maganda yung tip, tulad nito, yan, tinatanggal ko. Ayan o. Oh. Para nagiging ting-ting. Yan. So, ganyan na po ang kanyang itsura. Dahil pinron po natin. Mag-propa na lang tayo. Ayan. So, ito po yung nakuha natin. Ano? Ayan. So, marami-rami po yung ating nakuha. At dito natin ilalagay. Itutusok ko po dyan. Binasa ko na yung to, ano, pot. So, dalawang pot. Ayan. Tatanggalin ko lang po yung dahon sa uh, ilalim. At uh, atin siyang itutusok. Ayan. So, ganyan lang po. So, pagsama-samahin ko po yung matataas para magandang tignan. Ang ganda po ng kulay ng dahon nito. Tiger. Tiger lipstick. Kaya pagka namulaklak po, same din po ng kulay ng dahon. Uh, brown. Ayan. Ang ganda kasi tignan, ano, pagka uniform yung paglago, tapos bubuka siyang ganyan sa buong pot. Sarap nilang pagmasdan. So ngayon, ito meron, no. Ito yung nakalbo kasi uh, yung mga sanga na malapit sa gate, pag open ng gate natatamaan. So nawala lahat ng dahon, pero may mga pausbong na panibago. Ayan, tutusok natin.
So, after ko pong itanim itong mga cuttings, ilalagay ko lang po siya sa lilim. Total, nag-uulan naman po. So, hindi ko na po siya lalagyan ng plastic. Ayan. Hindi ko na siya kukuveran ng plastic kasi nag-uulan naman, continuous lang po yung moist. Ayan. So, ito yung isa. Itong ganda, oh. May ano na, bagong usbong. Kasi, tinitignan ko, inoobserbahan ko, nung nandun siya sa gilid ng tindahan, ano, parang hirap na hirap sa buhay. Sabi ko, tapos nadadaanan nga po ng pusa sa gabi. Sabi ko, ano bang gusto mo? Saan mo ba gusto? Ayun, nung nag-uulan na, nilagay ko na po dun sa sabitan ng mga orchids. Ayan, napansin ko, marami nang naglabasan na bagong dahon. Kaya po, nangilaw. Kung napapansin nyo po, yung kanyang pagpabariegated ay naging dilaw. Ayan. So, itutusok ko po lahat kasi bigyan natin sila ng chance na sana mabuhay silang lahat. Bigyan natin sila ng chance na mabuhay ulit. Kasi sayang. Yan. So, ito yung mga natanggal nating dahon. Yan, bago natin itusok, yan, nagbawas tayo ng dahon. So, ito na yung ating dalawang pot na na-prune mula sa ating, ating mother plant na Tiger Hoya. Yan, hindi na yan. Malambot masyado. So, ito si Nanay. At ayan po yung kanyang mga bagong propa. Ayan. So, makakahinga na yung ating mga bagong sisibol. Ayan, marami sa loob. Ayan ang itsura niya.
Ayan, bye-bye na po. Thank you for watching and God bless us all.